Ay, hihi. Pa naman yan. Araw at thank you Lord. Pasok na naman tayo sa trabaho. Medyo maambon pero mainit naman. Kaya hindi na tayo magkakapote. Kasi sa tingin ko hindi naman lalakas yung ulan. Pag lumakas eh, di tsaka tayo magkakapote, di ba? Dito tayo sa bayan ko, sa bayan ng Atimonan. Delikado yun, yung bigla na lang liliko bago umalis. Parang tutularan. Parang malilate tayo ngayon ah. Naman sana, no? Pero parang malilate tayo ngayon. Traffic. Oh, meron ba traffic? Bihira to guys. Traffic ng Sabado. Traffic ng traffic eh. Ganda ng motor ni Kuya. Honda Click din. Version 2, kulay gray. Medyo traffic. Huwag naman sana tayo malate. Mamadali. Huwag mamadali guys. Ano, chill-chill lang. Overtake tayo minsan kasi baka naman tayo ay malate. Ano? Hindi naman siguro yun. Malaki.
Ito naman guys, yung bypass road dito. Papuntang Bicol, Lopez, Gumaca Town proper. Kaso malayo ang lusot niya sa Gumaca. Atimonan, medyo malayo. Okay, itong ano, sumenyas natin. Lalampas tayo. Estudyante siya eh. Magaling, marunong sa ano, marunong sa mga signals. Dito, medyo malubak. Medyo malubak na yung kalsada dito sa banda dito. Pero unti-unti naman, inaayos na itong mga kalsada sa Gumaca. Baka naman tayo kay so yun guys, mga papsi. Mga papsi. So yun guys, mga Papsi, dito na tayo ngayon sa dito tayo sa Gumaca, no? Guys, mga Papsi, andito tayo ngayon sa Gumaca. Malapit na tayo sa bayan ng Gumaca. Shout out mga po at hindi bumalik sa aking trabaho dahil mga kami mo. Ako yung pinakamahirap na trabaho. Gising ng maaga, uwing gabi, balik ka na ng ilang minuto. May mga ginagawa mo naman ang tama ng trabaho mo, pero sabi nga ng company, rules is rules. Kaya maging disiplinado dapat ang mga employee, no? Ano naman talaga dapat eh. Hindi ka malilate kung hindi mo agahan ang gising. Kaso sa trabaho namin guys, may mga konting aberya minsan. Kami na nararanasan. Kaya sana makonsider din kami. Pero ba't tayo magdadrama dito? <laughs> Chill-chill lang to, no? Uso drama dito, guys. Trabaho lang yan. Nagra-rides tayo. Masaya tayo araw-araw. Biruin mo saan ka nagtatrabaho ka na, nagra-rides ka pa. Hindi ano ka pa, may panggas ka pa pala. Saan mo makikita yun? Dito lang yan, sa company namin. Siyempre, sa mga delivery rider, palagi din nasa kalsada yan. Mga tropa ko, mula mga araw, matitibay talaga yung mga yan. Shoutout sa inyo. Sa mga kumpare kong delivery rider na masisipag para sa pamilya. Mga dakilang ama para sa pamilya. Shoutout sa inyo guys. Yun, malapit na tayo sa bayan ng Gumaca guys. Malapit na tayo sa trabaho ko. Dati ako nagbubukas ng office. Hinihintay nila ako. Pero ngayon, minsan nadadatnan ko, nagbubukas na sila ma'am. Mga kasama ko, sila Ma'am Ana at saka si Ma'am Anika. Binubuksan na nila. Kaya minsan dumadating ako doon is bukas na yung office. Tinataas ko na lang masyado yung roll up door. Kasi mga babae, hindi nila kaya. Medyo mabigat kasi yun. Grabe pa rin ang lubak dito. Oh. Kawawa ang motor dito eh. Pagka mga ganitong kalsada, hindi pa rin nila inaayos, no? Sobrang tagal na.
Napapangiwi ka na lang talaga pagka nadaanan ng motor mo yung mga ganun. Halos walang paglagyan dito. Pero sana maayos na rin. Ito nga pala yung district hospital ng Gumaca. Ayan. Okay ang hospital na yan. Tsaka accredited ng PhilHealth kasi public siya. Doon nanganak yung asawa ko and the best yung mga nurse. Minsan nga lang may mga kaso. Masusungit talaga na nurse, gano'n. Pero naman, ganun talaga sa public. Hindi pwedeng walang sungit doon. Public hospital. Minsan mga school, di ba? Registrar. Hindi pwedeng hindi mawawala ng hindi masungit. Mag-break nila yung mga guys. Yung time check, 8:51. 10 minutes na lang. Kailangan tayo ay umabot sa office. Subalit, traffic. Medyo traffic dito. Ito na, dito na tayo sa bayan ng Gumaca. Papasok na po tayo. Sana naman ay nag-enjoy kayo sa video ko. At para sa susunod, makagawa pa rin ako ng mga video. Tutuloy-tuloy na natin para makasama kayo sa biyahe ko. Hindi naman pala traffic eh. May nagmamaniobra lang na truck. Kaya siguro. Aabot tayo ngayon sa oras sa office. Kahapon, hindi ako umabot, 9 over. Sarap talaga. Sarap talaga pag sarili mo negosyo. Hindi mo kailangan record na maaga kasi hindi ka na matutulog. <laughs> Eh, bakit pag may trabaho kasi record talaga. Pag absent ka, wala kang bayad. Hindi kagaya pag may leave ka, leave with pay, pahinga ka, bayad ka. Tayo kasi, lalo na sa mga hindi pa regular, kagaya ko, hindi pa ako regular sa trabaho, umabsent ako, walang bayad. Kaya minsan, kaysa umabsent ako, papasok ako, syempre sayang. Sayang ang araw eh. May pinapagatas na kasi tayo guys. Yung baby ko is malapit na mag 1 year and ang misis ko naman ay hopefully malusog yung bata na pinagbubuntis niya ngayon, 1 month. Oh, almost 1 month siguro. Wala pang 1 month.
Pero sana malusog naman. Walang hindi mapahamak ang aking misis. Mapaganda ang maging healthy si baby at si misis ko. Hindi pa kasi kami nakapagpa-check up. Pero papacheck up na rin namin para maresetahan siya ng vitamins. Nila. Ilang dalawa. Ito yung pala yung dating Riles guys. Sa Gumaca, pero wala nang dumadaan ditong tren kasi sira na to. Hindi na accessible ng tren. Pero dati dyan dumadaan yung mga ano. Ay nako. Minsan maiinis ka talaga sa mga ano eh. Bigla-bigla na lang naliko ng ganito. Ayaw siguro mag-overtake. Parang loko-loko lang eh, no? Time check, 8:54. Hindi tayo malilate ngayon. Sana hindi malate, no? Abot, abot, abot. Hindi malilate yan. Ito yung bayan ng Gumaca guys, pero dadaan tayo sa shortcut. Shortcut kasi nito paglabas, malapit na sa office. Dito dumadaan yung mga tricycle. Kaya pag ano, iingat kayo, dito kayo dadaan. Tricycle motor. <laughs> Yun lang kadalasan dumadaan dito kasi medyo makipot yung daan, hindi accessible yung mga kotse or truck. Sila sa main road. Sa likod, sa likod. So tayo. Dito na tayo guys, sa shortcut. Dito ako palaging dumadaan. Halos araw-araw dito ako. Dito nga lang maraming humps kasi alam nyo naman, puro iskinita. Kaya maraming humps dito.
Time check, 8:56 sa aking motor. Pero sa biometric namin, siguro mga 8:54, 8:55. 5 minutes interval. Abot kaya kayo sa late serye ko sa trabaho? <laughs> Naging late serye ang putik. Pero pagdating dito sa bayan, oh, wala masyadong sasakyan. Sa ano lang talaga, sa main road, maraming bumabiyahe ngayon. Kasi nga siguro maganda na yung panahon. Nitong mga panahon na umuulan ay hindi sila makabiyahe. Ay, hihi. Pa naman yan. Mga kakaibang nilalang dito. <laughs> Talaga si ate. Dito guys, malapit na tayo sa office. Dito tayo sa Riles. Dadaan ng Riles to. Ito naman yung isang Riles. Dito malapit sa Puregold, Gumaca. Or sa Kenlin Baratillo, sa Kenlin Warehouse. Dito yan. And sa palagay ko, hindi naman tayo late. Abot pa yan. Okay lang naman sa amin. Sa amin kasi walang grace period. Kaya pag late ka, late ka talaga. Kasi nasa financing industry tayo. Hindi tayo pwedeng malate. Oh, yeah.
So yun lang guys, maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin ngayong araw. Sa mga hindi pa nakasuporta, pa-like, share, and subscribe sa aking channel. Bagong channel to, nag-start na ako ng motovlogging. Dati kasi more on cooking ako. Pero ngayon magmamotovlog na tayo. So paano, trabaho muna tayo ngayong araw at marami pa akong report na gagawin ito. So paano guys, maraming salamat and peace out.